Hello. So diha ko sa kuan no, sa Baywalk. Kay ato testingan ning ilang kuan, free wifi for all. <laughs> Nakani ko sa una naa na siya connection, I mean kanang wifi, pero walay connection. So karon bago lang nila gi-post gaina naa na daw connection. So atong sulayan. So tungod ani siguro daghan ay magtambay dinhi ah. Dili lang mag-uyab. <laughs> Ang uban diri maghimog kuan project. <laughs> So mingaw no, wa kay tao ba. Nag-ulan man pud ni, murag kuan pod nagtaligsik. Murag diri nga part taligsik nya dito sa may Mangkarugo nag-ulan. Murag ingana <laughs> nahitabo. So dito ta mo plastra sa unahan katong naingkuranan kay atong testingan. Na ako'y dala cellphone ako ning i-kuan. So mao na ilaha no, free wifi for all. So mao na atong tan-awon nga wifi connection. Pero nakasulod naman day ko ana. So diretso na siya, imo to i-click tong kuan. So example kanino. So ato ka sa settings, ato ka sa imong connection sa wifi. So makita nimo diretso. I-click lang nimo nang sa ubos kanang murag i-check nimo. O kanang nag blue, then connection din ka. So naa na no, free wifi for all 2.4G/5G. Oh, 5G pa sa tanan no. <laughs> So mo na ato na testingan. So legit no, legit na nagay connection di pare sa una nalay wifi. Connection na gyud. So para mo tuo mo atong testingan o ako ilagin akong bala nga account nga di kabalo unsaon pag-upgrade og kuan katong town 12. <laughs> O agi gisunog gilawgawa. <laughs>